Tatay arestado matapos iwan ang pamilya at nagpanggap na patay para magbagong buhay sa ibang bansa. Marami ngayon ang nangangarap na lumipat sa ibang bansa para makapagbagong buhay at manirahan sa lugar kung saan walang nakakakilala sa kanila. Katulad na lang ng lalaking ito mula sa Wisconsin na bigla na lang naglaho para manirahan sa ibang bansa. Ang problema, pamilyado itong tao at hindi sinama ang kanyang pamilya. Kung gaano katagal ang ipinataw na sentensya sa lalaki na ito? Eto, August twenty twenty-four nang maglaho na lang bigla ang kuwarenta y singko anyos na tatay mula sa Wisconsin na si Ryan Bogwart nang magpunta ito sa isang fishing trip. Bukod sa pag-iwan nito sa kanyang cellphone at I D, natagpuan na lang din sa huli nitong pinuntahang lugar ang isang nakataob na bangka. Nang imbestigahan ang insidente, nadiskubre na ang nawawalang lalaki ay lumipad na pala patungong Canada bago naglagi sa Georgia kung saan ito nakipag-meet up sa isang babae na nakilala nito online. Wala naman sanang kaso sa biglaang pag-alis ni Ryan at pagbabagong buhay sa Europe. Pero ang problema, meron itong tinalikurang asawa at tatlong anak. Tila masusing pinlano ang pag-alis ng lalaki dahil nagawa pa nitong maglipat ng pera sa isang foreign bank account. Nag-apply ng replacement passport at pina-reverse pa ang kanyang vasectomy. Sa tulong ng isang Russian woman, nakontak nila ang lalaki na siya namang nag-send ng video kung saan sinabi nito na nasa maayos na siyang kalagayan. Nang bumalik ang lalaki sa U S, sa halip na salubungin ito ng kanyang pamilya ay obstruction case ang bumungad dito at pinatawan ng walumpu't siyam na araw ng pagkakakulong, katumbas ng mga araw na ginugol ng mga otoridad sa paghahanap sa kanya. Pinagbabayad din ito ng thirty thousand U S dollars o mahigit isang milyong piso bilang kabayaran sa ginasto sa isinagawang search and rescue operation. Bukod sa maigsing sentensya nito, tuluyan na rin itong hiniwalayan ng kanyang asawa na naghain na ng divorce. Samantala, nilinaw rin ng abogado nito na si Eric Johnson na bumalik ang lalaki sa Amerika para harapin ang iniwan niyang problema. Sa mga may asawa dyan, walang masama kung babantayan nyo ang online activities ng mga asawa ninyo at baka bigla na lang itong umalis ng walang paalam para mamuhay nang hindi na kayo kasama. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.